Kilala sa iskinita ng Sitio Santa Clara ang DALAGITA na si Yani. Payat, maamo, at laging nakapulupot sa braso ang lumang kapote na parang yakap. Limang taon na mula nang mamatay ang nanay niya sa dengue at mawalang parang bula ang tatay niyang seaman. Inampun siya ng tiyahing si Bebang, kapatid ng kanyang ina. Sa simula mabait, pero nang mawalan ng trabaho, si Yani ang naging tagasalo ng lahat. Taga-igib, tagalaba, taga-alaga ng dalawang pinsan. Walang pakinabang! Iyon ang paboritong sigaw ni Tia Bebang kapag sobrang pagod na si Yani para pa ring ngumiti. Isang hapon, sumabog ang init ng baradong kalsada at sabay din sumabog ang galit ni Bebang. Natapunan ng sabaw ang bagong planchang uniform ng pinsan kaya sinunggaban niya si Yani sa braso, kinaladkad sa gitna ng kanto parang sawa sa bangketa. "Lumayas ka! Wala kang silbi!" sigaw niya habang napapatingin ng mga kapitbahay. Si Aling Puring na tindera ng kakanin, si Cardo na tricycle driver, at ang magkapatid na bata na biglang natahimik sa piko. Si Yani nanginginig pero hindi umiiyak. Hawak niya ang maliit na kahon ng lapis at lumang papel, tanging kayamanang natira mula sa nanay. "Bebang, tama na!" saway ni Aling Puring, hawak ang tabo. "Bata yan! Paki mo, gastos ko yan!" balik ni Bebang at lalo pang hinigpitan ng pagkakahawak. Napatigil lang siya nang may kumislap na lente mula sa kanto. Si Cardo, may hawak na cellphone, palihim na nagre-record. "Hinto mo yan, mare, baka gusto mong ikaw naman ang sumikat online." Binitiwan ni Bebang si Yani pero di pa tapos ang bagyo. "Umuwi ka at magligpit. Pagbalik ko mamaya, wala na ang kahon-kahong kalat mo." Saka tumiklop ang bibig niya sa isang mapanuyang tawa at naglakad palayo. Naiwan si Yani sa gitna, hawak ang braso niyang namumula. Lumapit si Aling Puring, marahang pinunasan ng alikabok sa tuhod ng DALAGITA. "Anak, kumain ka muna sa tindahan. Libre." Umiling si Yani. "Salamat po, Nay Puring. Kailangan ko pong tapusin yung ginagawa ko."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Kinagabihan, sa sulok ng barong-barong, binuksan ni Yani ang lumang kahon. Nandun ang papel na puno ng guhit at sukat, parang mapa. Sa loob-loob niya, may pinoprotektahan siyang lihim. Gumagawa siya ng mga pattern ng bag at damit gamit ang Manila paper at gunting. Kapag may sobra sa labada, kinokopya niya ang lumang palda ni Aling Puring, ina-adjust at tinatahi ng mano-mano. Minsan, ibinebenta ni Aling Puring sa palengke. Hindi alam ni Bebang kung sino ang gumawa.
"May bumibili, anak," bulong ni Aling Puring minsan. "Pero wag muna nating ipaalam. Delikado ka kay Bebang pag nalaman niya na may kinikita ka." Kinabukasan, may announcement sa barangay. Tahi at disenyo, kabataang tagapaglikha. Isang patimpalak ng N G O at isang kilalang designer na si Rico Lamadrid para sa scholarship sa Fashion Institute. Kailangan lang ng simpleng sketch at isang prototype kahit gawa lang sa retaso. Kapag nanalo, full scholarship at allowance. Nasa tarp ang poster, kumakaway sa hangin. Nakatayo roon si Yani, nakatitig, parang may bumubulong na, "Subukan mo." Pero paano? Walang patahian sa bahay, retaso lang ang meron, at higit sa lahat, paano kung malaman ni Bebang? Sa gabi, habang humihilik ang buong bahay, naglatag si Yani ng karton. Gunting, sinulid, karayom. Tinahi niya ang lumang kortina na may mantsa sa gilid, kinumbina sa bulok na t-shirt. Pinag-eksperimentuhan niya ang tabas, A-line na may bulsa na nakatago sa seam at kwelyong pabilog na may maliit na tupi. Inabot siya ng alas dos. Sa bawat turok ng karayom, naaalala niya ang nanay. "Yani, sukat muna bago gupit. Kapag tama ang sukat, kahit lumang tela, gaganda." Nang matapos, halos di siya makapaniwalang may nabuo siyang damit mula sa basahan. Kinabukasan, muntik nang mabisto. "Anong kalat yan?" Singhal ni Bebang pagbukas ng ilaw. Mabilis na itinago ni Yani ang damit sa ilalim ng banig. "Wala po tiya, nag-aayos lang." Napangiwi si Bebang. "Mamaya, sasama ka sa palengke. Ipaglalaba mo tong tatlo. Wala kang pera pag hindi ka sumama." Tumango si Yani, pero sa loob-loob niya, nakatatak. Submit today ang entry sa barangay hall hanggang alas singko. Sa palengke, habang sinasabon ang kumot sa poso, sinipat ni Yani ang orasan sa tindahan. four ten p m Kalahating oras ang lakad pa barangay. Paano siya makakatakas? Biglang sumulpot si Cardo, nakasakay sa tricycle, pasimpleng kumindat. "Yani, may pinapadala si Aling Puring." Aniya, sabay abot ng supot na may bibingka. Nakaipit sa ilalim ang maliit na papel. "Handa na ang damit sa tindahan. Tumakbo ka. Ako na kay Bebang." Kumabog ang dibdib ni Yani. "Kuya Cardo, pakisabi kay Aling Puring. Salamat."
Tumakbo siya, basang-basa ang laylayan, nanginginig ang tuhod, pero matatag. Sa tindahan, sinalubong siya ni Aling Puring na may hawak na tinuping eco bag. "Nasa loob," sabi nito, sabay abot ng pamasahe. "Sakay ka sa trike ni Cardo, bilis!" Umandar ang tricycle sa makipot na kalsada at sa unang beses sa matagal na panahon, nakaramdam si Yani ng hangin na hindi amoy sabon o mantika. Hangin ng pag-asang may patutunguhan. four thirty-eight p m nang sumulpot sila sa barangay hall. May pila pa ng mga kabataan, may mga sketchpad at manikin. Yumuko si Yani, huminga ng malalim at isinumete ang kanyang entry. Sketch sa Manila paper at ang simpleng upcycled dress na gawa sa kurtina at lumang t-shirt. Pag-uwi niya, nag-aalab si Bebang. "Saan ka galing?" Hagis nito ng basahang basa. "Nagsasaya ka habang ako nagpapaliwanag sa may-ari ng labada? Walang hiya ka." Nilapitan siya ni Bebang, tinangkang hatakin ng buhok, pero dumating si Cardo at si Aling Puring. Humarang. "Huwag kang magwawala, Bebang. May ginawang matino ang bata." "Matino?" Tawa ni Bebang, malutong. "Makakain ba ang matino? Dito trabaho ang kailangan, hindi pangarap." Nakatitig si Yani sa sahig, kumikirot ang puso. Pero sa loob, may apoy ng hindi kayang patayin ng sigaw. Lumipas ang mga araw. Tahimik si Yani, tahimik din ang eskinita. Hanggang sa dumating ang Sabado ng hapon, final judging sa covered court ng barangay. Dumating ang van ng N G O may karatulang Young Makers P H. Bumaba ang isang lalaki, malinis ang hiwa ng buhok, nakaputing polo, may mata na masusing tumitingin. Si Rico Lamadrid, ang kilalang designer na lumaki raw sa Tondo. Sunod-sunod ang hiyawan. Nasa gilid si Yani, bitbit ang eco bag na may gawa niya. Sa di kalayuan nakatanaw si Bebang, nakahalukipkip, nakaabang ng espadahan. Isa-isang tinawag ang mga finalists, may mga gown na gawa sa sako, jacket na may bordang bituin mula sa retaso, at tote bag na ginamitan ng mga piraso ng payong. Kinabahan si Yani, sa liit at payak ng kanya, baka kainin lang ng mga bonggang gawa ng iba. Nang siya na ang tawalin, pinilit niyang itaas ang ulo. Inilatag ang kanyang upcycle dress. "Ano ito?" Tanong ni Rico, kinikilatis ang tahi. "Sir," mahina pero malinaw ang boses ni Yani. "Ginawa ko po yan mula sa lumang kurtina at shirt. Nilagyan ko ng tagong bulsa para sa mga batang takot manakawan sa jeep. Kadalasan wala kaming bulsa."
Napakunot ang noo ni Rico, hindi sa galit kundi sa tuwa. "Sukat," sabi niya. "Parang sinukat sa pinaggamitan." "Sir," sagot ni Yani. "Pantay po ang tupi. Tinimpla ko sa karton. Sabi po ng nanay ko dati, sukat muna, bago gupit." Nag-angat ng tingin si Rico. "Anong pangalan mo?" "Yani. Yani de la Cruz." Napalingon si Rico sa N G O head. Saglit na nagbulungan, saka tumango. Bago i-announce ang resulta, sumugod si Bebang sa entablado. "Sandali!" sigaw niya, nangingitim sa galit. "Hindi totoo yan! Ako ang nagpalaki diyan, at kung may premium man, akin muna mapupunta. Pinakain ko yan eh!" Nagkagulo ang tao. Lumingon si Yani, nalambot ang tuhod. Pero tumindig si Rico. Tinigasan ang mukha. "Ma'am, saglit lang. Malumanay pero madiin. Ang scholarship ay para sa estudyante. Hindi pwedeng kunin ng sinuman." "Scholarship?" Halos isigaw ni Bebang. "Wala nga yung birth certificate eh. Iniwan lang sa akin ng kapatid ko. Pati tatay niyan, hindi kilala. Kahit saan ko padalhin yan, wala namang mararating." Isang hagupit na salita iyon na bumaon hindi lang kay Yani, pati sa lahat ng nakikinig. Napayuko ang dalagita. Pero bago pa muling sumigaw si Bebang, may tumunog na sipol. Dumating sa gilid ng entablado si Ma'am Lira, social worker ng barangay, kasama ang police community liaison. "Bebang," mahinahon niyang sabi, "pina-follow up namin ang reklamo ng child maltreatment. May videos at testimonya." Tinignan niya si Cardo na umiiling na parang sinasabing, "Handa na ang hawak kong recording." "Abusado kayo!" singhal ni Bebang. "Ako ang nag-aalaga!" "May pananakit at pang-aalipusta sa publiko," putol ni Ma'am Lira. Itinuro ang hawak na papel. "At may puwersahang trabaho sa menor de edad. Kailangan nating isama si Yani para sa temporary protective custody habang iniimbestigahan." Umugong ang bulungan sa court. Napaupo si Yani, nanginginig. "Ma'am, ayokong masira ang pamilya." "Hindi ikaw ang sumisira. Ang pagmamahal, hindi umiiyak sa takot." Bumaling si Rico kay Yani. "Anak," sabi niya, mababa ang tinig. "Hindi ko alam kung paano ko sasabihin pero matagal kitang hinahanap." Napasuyap si Yani, gulat. "Po?" Nagbuntong hininga si Rico.
Ang tunay mong pangalan, Iana Cruz Ramos. Si Angela, ang nanay mo, kapatid sa tuhod ng isang kaibigang malapit. Siya ang tumahi ng unang jacket ko noon sa palengke. Nung sumikat ako, binalikan ko siya para alokin ng trabaho. Pero namatay siya agad. May iniwan siyang sulat sa staff house ko. May batang Yani, may tiyahing Bebang sa Santa Clara. Matagal kong hinanap ang bahay ninyo. Palipat-lipat ako ng shows, nadidelay. Hanggang ngayon.
Napatigil ang lahat. Bumulong si Aling Puring. Kaya pala sukat muna bago gupit. Itinuloy ni Rico. Kung papayag ka, Yani, ako na ang sasalo sa guardianship mo bilang sponsor sa ilalim ng programa ng foundation ko. Legal, may papel, may bahay sa dorm ng Young Makers, at tumingin siya sa board ng N G O. Ikaw ang grand winner. Buong scholarship, equipment at allowance para sa iyo at kay Lola Nursing. Nahanap na namin siya sa talaan. Nasa Nueva Ecija, kasama ang pinsan ng nanay mo. Gusto ka niyang mayakap. Naluha si Yani. Parang natanggalan ng mabigat na bato sa dibdib. Lumingon siya kay Bebang. Hindi galit, kundi payapa. Tiya, mahinahon niyang wika. Salamat sa mga panahong binahay ninyo ako. Pero dito muna ako para matuto at makapagdala ng pera na hindi galing sa sakit ng kahit sino. Walang masabi si Bebang. Ang yabang na pupugak-pugak sa bibig niya ay natabunan ng hiyaw ng palakpakan at paghinga ng mga kapitbahay na parang matagal na ring nagtitimpi. Kinagabihan, niluwal ng sakayan si Yani papasok sa Young Makers Dorm. Maliit, malinis. May mga makinong tahian na pumipitik ang ilaw na parang bituin. Si Ma'am Lira ang naghatid. Si Aling Puring at Cardo ang nag-abot ng baon, bibingka at masarap na tinola sa termal. Anak, sabi ni Aling Puring, mahigpit ang yakap. Huwag mo nang bitawan niyang lapis mo. At kung may humadlang, tawag ka lang. May motor ako, may video ako, at may mukha akong pang-viral. Natawa si Yani. Unang tawang walang takot matapos ang matagal na gabi. Mabilis ang sumunod na buwan. Remedial classes sa pagdidisenyo, sukat, pattern making. Sa unang gala show ng Young Makers, ipinarada ni Yani ang kanyang koleksyon na barong-baro. Mga damit mula sa upcycled na barong at lumang saya, may bulsa sa gilid, may tupi na parang alon ng ilog. Sa dulo ng runway, pumikit siya saglit. Sa isip niya, boses ng nanay. Sukat muna bago gupit.
Pagmulat niya, nakatayo sa unang row si Rico, umiiyak ng patago, palakpak ng malakas. Sa tabi nito, nakaupo si Lola Narsing, payat pero nakangiti. Hawak ang inhaler at hawak din ang kamay ni Yani na parang ayaw ng bitiwan. Hindi huminto ang mundo sa Sitio Santa Clara. May marites pa rin, may sigaw pa rin, ngunit may bago. Yani's Pockets Project. Libre at mabilis na workshop ni Yani tuwing Sabado para turuan ang mga nanay at kabataan ng simpleng patahi na may bulsa, literal at simbolo. Para may taguan ng hapasa, biro niya. Si Bebang, nasa counseling program ng D S W D, unti-unting humihingi ng tawad. At sa huli, natutong humarap sa salamin na walang pagmamalaki. Isang tanghali, lumapit siya sa workshop, tahimik. "Yani," bulong niya, "pwede bang ako naman ang magtahi ng bulsa?" Tinangguan siya ni Yani. "Sige po, tiya. Dito, sukat muna bago gupit." Sa grad show ng institution, ibinigay kay Yani ang Karangalan ng Komunidad Award. Nagsalita siya sa entablado. Hindi nakayuko at hindi rin nakataas ang baba, kundi nakatitig sa mga mata ng nakikinig. Sa mga batang inaakalang walang pakinabang, patawarin ninyo ang mundo. Hindi kayo kalabisan. Kayo ang disenyo na hindi pa nila nakikita. Kapag sinabi nilang wala kayong bulsa, kaya ninyong tahiin ang sariling bulsa. Para sa lapis, para sa asa, para sa sarili. At sa dulo ng hiyawan, habang papalubog ang araw sa bintana ng lumang gym, nakatayo si Yani sa gitna ng gilaw. Hindi na binibitbit ng sino man, kundi siya na mismo ang bumibitbit sa maraming batang kagaya niya, paahon, paangat, at palapit sa mundong tunay na kasing ganda ng tamang sukat.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.